Yo, what's up guys? Welcome back dito sa aking channel. So yun nga guys, meron ako nakitang video guys dito guys sa TikTok guys. So yun, grabe guys, nakakatakot talaga guys yung init natin ngayon guys. Uh, merong ano guys, uh, mga nakaparadang sasakyan tapos mga nasunog sila guys. Mga nagka damay-damay na yung sunog kasi merong isang sasakyan lang na nasunog. Tapos yung ibang mga nakapark nadamay na rin guys sa sobrang init guys. Nagliyab yung ano, buong parking lot guys. Ayun. Tara guys, panoorin natin guys, pakita ko sa inyo guys. So yun, ito siya guys.
Naku, na-traffic yung bombero.
Ay, yung ating mga ano doon, ay, ang ating mga...
Grabe.
So ayan oh, ito oh.
Sobrang init.
Nangyayari dito sa terminal. Terminal Tritana.
Wala, nasunog na rin yung pula.
Ay, naku. Grabe oh.
Oo. Wala. Sunog na rin.
Ay, naku, mga ano na rin yun oh. No.
Yun nga guys, ingat-ingat guys. Kaya huwag nyong iiwan guys yung anak nyo sa mga sasakyan guys. Lalo na kung ganito oh, sobrang init. Kung merong mga taong nasa loob niyan guys, sigurado tusta yan guys. Kaya huwag na huwag nyong iiwan yung mga anak nyo guys sa sasakyan nyo. Lalo na kung nakabilad sa araw yung mga sasakyan, nakaparking kung saan. Huwag na huwag nyong gagawin guys na iwanan yung anak nyo. Sus. Sunog. Katakot.